Good morning guys! Good Friday today. So, magluto tayo ng malunggay. Ayan, naka-ready na ako. Dito tayo sa kusina. So guys, daming mangga ko. Oh guys, ang dami, promise. Super daming mangga. Look at that. Yun oh. Oh, diba? So guys, mayroon ako ditong gi-prepare na. Ayan, mayroon na tayong ano, tanglad. May tanglad tayo. Kakuha ko lang sa likod. Fresh from the garden. So, mayroon din tayong malunggay. Ayan, may maraming malunggay sa likod eh, sa labas ng gate. Ano to? Sa akin din to. Yung bago tumakas yung amo, yung katulong nila, humingi siya ng malunggay. Ayun, tinanim niya sa likod. So, ito na. So, kumuha din ako kasi yung malunggay namin guys, <laughs> hindi, walang dahon eh. So, ito yung tanim niya, yung tumakas na katulong sa likod. Ayun, ito yung tanim niya, kumuha din ako. Wala nang katulong, mga bago-bago yung katulong nila dyan eh. Panay ang takas. So, mayroon din tayong, ang tawag dito? Coconut milk, ayan, santan cream, ayan brand. Mayroon din ditong, ito, original coconut milk. Wala tayong ano dito eh, wala tayong <laughs> niyog na babalatan po or ano, wala. So, mayroon tayo ditong onion, may garlic, mayroon din tayo, syempre, kailangan natin yung pulang onion guys, kasi mas masarap kasi yung pula, medyo matapang. So, yan ang nagdala ng sarap. Ito kasi parang wala lang eh, no? So, i-mix lang din natin. So, mayroon din tayong salt. Ayan, nakaready na. At nandito na yung ano natin, munggo. So, guys, pag mag-preserve <laughs> kayo ng munggo, I mean, ganito lang kasi ginagawa. Kung hindi nyo ginagamit, guys, tapos ilagay nyo ng zip bag. So, lagyan nyo ng ano, lagyan nyo ng, ano tawag nito? Bay leaf, para hindi siya masira. Tapos mabango siya. Yun ang taktik ng mga munggo na matagal nang hindi ginamit. Ayan, parang fresh pa rin siya, o, diba? Oh, so, mayroon din tayong ano, vegetable stocks. Kasi guys, ano tayo ngayon. Diba wala tayong meat kasi Friday. Good Friday today. So, later, mga 3 p.m., alam nyo na, si Papa God, ganun, diba? So, hindi na natin banggitin. So, mayroon na tayo dito at maglagay tayo. Hugasan natin yung munggo. Tatanggalin natin siya dito. Pati yung bay leaf. So, guys, wait lang guys.
Yan, hugasan na natin yung munggo guys. Yan, ang munggo, hugasan at mainit sa labas. Buti na lang kagabi, umulan. Malakas yung ulan kagabi. So first, hugasan natin yung munggo para malinis. Kasi magbo-boil tayo. Ayan, more hugas pa guys. There you go. Ayan. So magtapon tayo ng tubig. Maraming tubig yung tangke. Maganda din yung tangke na yun guys. Kasi mayroon din siyang filter doon. Di ba tangke yan? Tapos may filter. Pagdating naman dito sa loob, may filter pa siya sa ilalim. Ayun oh. Yun, may filter dyan sa ilalim. Ayan. Filter natin dito. Malinis lahat. Kompleto. Pero magbabrown pa rin siya pag over sa, alam mo ba yung over sa ulan? Nagbabrown siya. Ayan. Start boiled na guys yung ano. Ayan, tanggalin natin to. Ayan. Ano yan? So, munggo na umaakyat siya, it means hindi siya maganda. So, tatanggalin nyo guys. Ayan, tatanggalin natin. So, kuha tayo ng takip. Takip, takip. Kuha ko ng takip guys. For the munggo. Ayun. So, ayusin na natin to. So, ngayon is huhugasan natin yung malunggay. Wait lang guys. Boiled na yung munggo natin guys. Ayun. So guys, lagyan natin ng asin para may lasa yung pagbo-boiled natin ng ano, munggos. Yun. Lagyan ng asin para may taste. May taste, may taste, may taste. Sorry. So, takpan muna natin at gagalaw. <laughs> Aayusin ko muna to guys. Hugasan natin ang malunggay guys para tanggal alikabok. Kasi sa labas guys, sa labas ng gate, syempre alikabok. Tapos maraming mga nagsusunog ng mga grass. Diba? Kailangan tanggalin ang mga germs. So guys, ayan.
Tatanggalin na natin yung dahon niya. Ayan. Wait lang guys. Ayan, naka-ready na tayo. Nandito na rin tong lemongrass. Nakahugas na rin. Ayan, puputulin na rin natin yan. So, tanggalin na natin yung leaf niya guys, yung dahon. Tanggalin na natin. And nandito na rin to. So, i-ready na lang natin. Tapos, ito din. Mamaya na yung mga sibuyas. Ito muna. Ayan. Kung paano tanggalin yung dahon. Yan. Ganun na lang guys. Oh, yan, di ba? Pag may matigas, tanggalin nyo na lang. Ayan, ito, may matigas siya. So, ganito yung pagtanggal ng dahon ng malunggay. Okay guys. Hindi mo naman pwedeng isa-isahin kasi maabutan ka naman ng isang taon, charing. <laughs> Siyam-siyam. Hindi mo kailangan tanggal-tanggalin ng isa. Isa-isa, ganon, hindi. So, gaganyanin mo lang yung kamay mo, tapos ganon. Yan. So, ito guys. Ganon. Moringa, ang sarap ng malunggay. Yan. Ganun lang guys, hanggang matapos. Hanggang matapos siya. Yan. Tatanggalin mo lang yung matigas. Ganon. Hanggang matapos siya. So, tatanggalin ko muna guys. Mag-ano tayo guys, mayroon tayong sibuyas dito at saka garlic. Ayan. So, igigisa natin kasi guys. So, ang gagawin natin is, anuhin natin yon. Liitan natin. Putulin natin ng maliit ang, ikat natin ng maliit ang garlic. Yan, mag-ready na tayo. I-ready ko lang siya guys kasi habang nagpapalambot pa yung munggo. Hindi pa kasi malambot. So, i-prepare ko na yung lahat ng mga gamit, ang isang cup. So, para mamaya, diretso na yung trabaho ko at diretso na yung paggawa ko ng sabaw. At naka-ready na rin yung malunggay guys. Ayan. Pinakita ko lang guys kung paano siya tatanggalin ng ano. Ayun. So, next. Okay na yun. So, dito tayo sa maliit na onion. Dito tayo sa pula. Masarap kasi yung pula guys. Mas gusto ko kasi yung pula eh. Medyo may matapang. Yun, medyo may tapang.
Ganun guys. Kung may dahon kayo ng ano tawag niya? Ba't ano, nabuyoy ay. Pag may ano kayo, may sibuyas dahon kayo, pwede nyo ilagay at the end. Tapos haluan nyo rin ng chili guys para masarap yung munggo ninyo. Igisa ko kasi itong munggo, paborito nila guys, natikman nila ba. Yung gumawa ko nito, so pinatikim ko kay Marian. So, yung nagustuhan ni Marian, ayun, gusto na rin nila. Tinikman na. Nagtanong sila kung anong mga recipe ng munggo, may mga gamit. Sabi ko, simple lang, malunggay lang naman, tapos gisado, igisa lang. Yun lang. Tapos lagyan mo ng coconut milk, yung ano, yung, ano tawag dyan? Yun, coconut milk. Ano tawag dyan sa atin? Niyog. Dito kasi guys, sa kanila walang, may niyog naman, pero hindi sila gumagamit ng mga ganyan eh. Hindi sila bumibili ng mga ganyan. Yung sa dilata lang talaga sila bumibili. Kaysa naman bibili ka pa ng niyog, tapos, no. Guys, silipin muna natin yung munggo. Parang wala ng tubig yung munggo. Baka nasusunog na siya. So guys, giready ko lang siya. Yan. Ready ko lang siya at puputulin natin tong onion. Tignan muna natin yung munggo. Baka need pa ng water. Need ng hot water. Mag-ano tayo guys. Mayroon tayong sibuyas dito at saka garlic. Ayan. So, igigisa natin kasi guys. So, ang gagawin natin is, anuhin natin yon. Liitan natin. Putulin natin ng maliit ang, ikat natin ng maliit ang garlic. Yan, mag-ready na tayo. I-ready ko lang siya guys kasi habang nagpapalambot pa yung munggo. Hindi pa kasi malambot. So, i-prepare ko na yung lahat ng mga gamit, ang isang cup. So, para mamaya, diretso na yung trabaho ko at diretso na yung paggawa ko ng sabaw. At naka-ready na rin yung malunggay guys. Ayan. Pinakita ko lang guys kung paano siya tatanggalin ng ano. Ayun. So, next. Okay na yun. So, dito tayo sa maliit na onion. Dito tayo sa pula. Masarap kasi yung pula guys. Mas gusto ko kasi yung pula eh. Medyo may matapang. Yan. Medyo may tapang.
Ganun guys. Kung may dahon kayo ng ano tawag niya? Ba't ano, nabuyoy ay. Pag may ano kayo, may sibuyas dahon kayo, pwede nyo ilagay at the end. Tapos haluan nyo rin ng chili guys para masarap yung munggo ninyo. Igisa ko kasi itong munggo, paborito nila guys, natikman nila ba. Yung gumawa ko nito, so pinatikim ko kay Marian. So, yung nagustuhan ni Marian, ayun, gusto na rin nila. Tinikman na. Nagtanong sila kung anong mga recipe ng munggo, may mga gamit. Sabi ko, simple lang, malunggay lang naman. Tapos gisado, igisa lang. Yun lang. Tapos lagyan mo ng coconut milk. Yung ano, yung, ano tawag dyan? Yun, coconut milk. Ano tawag yan sa atin? Niyog. Dito kasi guys, sa kanila walang, may niyog naman, pero hindi sila gumagamit ng mga ganyan eh. Hindi sila bumibili ng mga ganyan. Yung sa dilata lang talaga sila bumibili. Kaysa naman bibili ka pa ng niyog, tapos no. Guys, silipin muna natin yung munggo. Parang wala ng tubig yung munggo. Baka nasusunog na siya. So guys, ready ko lang siya. Yan. Ready ko lang siya at puputulin natin tong onion. Tignan muna natin yung munggo. Baka need pa ng water. Need ng hot water. So, i-check natin yung munggo. Oh, lala. Wala pa. Matigas pa siya guys. Ayan. Boiled monggos. Matigas pa siya. So, continue na natin yung ano. Nagputol ako ng ano. Ayan, onion. Di pa tapos. Andito na rin yung moringa natin. Ayan, yung mga gamit natin. Ayan. So, ito, lagyan muna natin ng init tubig. Di pa siya luto. Di pa soft. Ayan, matigas pa siya. Dagdagan ko ng water guys kasi matigas pa yung munggo. Ayan, hihintay natin siyang mag-soft. Wala pa. Lambot pa. Malambot, matigas. Ayan.
So guys, finished product na yung munggo natin. Ayan, tinanggal ko na yung lemongrass. So kanina guys, nawalan tayo ng boses, charing. <laughs> Kasi nasa gilid ko si ano eh, si Madam. So hindi ako nagsasalita habang na ganito. <laughs> Nakita naman niya ako nagbibideo. So guys, ito na guys. Ayan. Ilagay na natin siya dito at tayo kakain. Ayan. Tapos, syempre, may chili pa yan, guys. Ayan, may chili, oh. Char, ganon. Yan. Thank you guys for watching. Luto na yung munggo natin. Thank you. Munggo. Thank you guys for watching. Done. Finish, finish, finish product. Ginataang malunggay with munggo. There you go.